Pauwi na kami. Aray ko.
Mama, dito tayo dumaan.
Oo. Hindi ah, pwede dito. Ayan, pabalik na kami. Doon sa, ano, ay, ito yung mga kubo guys. So, pwede mag-overnight dito. Ayun, oh, gaganda ng kubo. Ayan. Kaya sa mga gustong magpunta dito, ayun, ang gaganda. Pwede yung overnight. Ayun, gaganda ng kubo. Ayun yung tuktok. Ayun. Sobrang ganda dito sa Mount Kulis. Ayan, galing kami dun sa Spider. Pabalik na kami. Dun sa pinuntahan namin kanina. Kasi mahangin doon. Ay, grabe. Naglock yung tuhod ko ah. O na, Mio. Balik tayo dun sa kubo, dun sa mahangin kanina. Ayun, guys. Ayun, ang mga kubo yun. Doon, tas andun yung tuktok. Mamaya akyat kami dyan, mamaya doon, oh. Sa tuktok na yan, akyatin namin yan mamaya kasi wala nang init. Ngayon, mainit pa. Mainit pa. Sobrang matarik ko. Balik kami doon mamaya. Doon naman kami, oh, sa pinakatuktok. May hanging bridge daw doon banda. Kaya babalik kami pag wala nang init. Nakakahinga lang. Kasi paakyat. Ayun, oh. Ganda doon. Ang ganda dito guys pagka umaga or ano, yung paggabi na. Ang sarap magtambay. Ang ganda dun, oh. Sarap mag-overnight dito. Sarap ng hangin. Wow! Ang lamig. Sarap ng hangin. Say hi ka. Ayun, hingal na si Princess. <laughs> Pinala-, pinalakad si baby.
Ayan. Napakaganda. Ang sarap mag ang sarap tumira sa mga ganitong lugar. Ang sarap mag-relax. Ayun pa sila sa hulihan. <laughs> Kaya pa ni Gideon. <laughs> Parang hindi napagod si baby ah. Ha? Pak. Dat nakapajama yun. Wow, wow. May bahay dun, no? Wow, ganda. Ayun, no? Ayun, akyat kami ulit doon sa taas kasi ang hangin doon. Sarap ng hangin. Super lamig. <clears throat> Akyat tayo ulit dito. Akyat, asa ka na, Mio? Dahil sa taas, oh. Kaya mahangin dyan, sarap magtambay. Yan. Yan na lang dito, pwede naman. Ay, dyan, oh, ilagay mo. Yan, oh, upo ka dyan. Ayan, oh. Hangin pala dito, eh. Dito ka banda, mainit yata dyan. Al- hindi ba init? Ayun, Mount Kulis. Ayan. Ganda dito. Sa Mount Kulis. Ayan, pwede yata dito. Ayan, oh, pwede dito. Ay. Ayan. Oh, <laughs> nakakatakot. Ha? Saan? Doon? Ayun. Ay, ang sarap dito. Dito, oh. Mio, dadalirian. Sarap dito magtambay. Saan? Ayun. Yan, ganda ng mga tanawin habang nakatambay dito. Pwede maano. Mio, dito ka, Mio. Ay, pwede rin mahigda, oh. Tug ka, sa, tug ka diri, ah, Mio. Ayun. Mm, ganda. Dito na lang si Bebe. Kasi safe siya dito. Saan na? Dire na, Mio. Dire, on, daghan ng lingkuranan. Oh, lira.
Oh, sarap pagtambay. Yun. Native silang manok. Saan na? Nawala? Ayun, oh, ang dami nilang native na manok. Oh. Tanong mo nga Han kung bin- may binibenta silang native. Ayun, ang dami nilang native ng manok. Oh. Ayun, ayun mga guys, oh. Ang dami nilang alaga dito, native na manok. Ayun, ganda ng mga halaman din nila. Ayun, oh. Ayan. Ang ganda. Ayun yung sasakyan namin doon nakapark. Andun, nakapark banda. Kasi sobrang ma- matarik na yun dito banda paakyat. Sana. Ayun. Dami pa lang ng anong native na manok, no? Kruk, kruk. Ay, si Kanois. Dito muna, dalhin mo muna yun dito kasi mainitan. Mio, ibalhin na diri amyo kainit diha, diri oh. Bitbitan na laman na diri ah, basig mapanos na mainitan. Dito na sa Gideon na. Kaya nga dito, mahangin. Ha? Wala. Wag mo yan lagay doon. Dito Mio oh. Kasi mainit dyan. Yun, doon oh. Pwede ma eh, pwede ka maghihigda dito bandapit ka hangin mo. Ayan, higda ka dito sa tumoy. Mahangin. Magpaano muna tayo ng ano. Pag wala nang mainit, ay pag hindi na mainit, akyat tayo doon. Ang ganda ng ano nila, oh. Dito nire-rent din yata to. Sa mga gustong mag-overnight, no? Ganda, oh. Ayun guys, pwede mag-overnight dito. Ang sarap talaga siguro pag nag-over, or ano dito, no? Ang ganda pag nag-overnight. Overnight nga tayo minsan dito.
Dito lang yung tent dyan.
Oo.